Anxiety. Narito tayo. Galing tayo simbahan.
Malinaw na, malinaw yung camera ko, no? Malinaw ano.
Naglalab naglalakad tayo. S T R to, sikat na pasyalan dito sa Binangonan. Sementeryo siya pero magandang viewing. Kaya marami nagpupunta.
Kung saan marami ang naka-inline.
Ayan, practice-practice tayo maglakad. Kakahingal, paahon kasi. Pero okay lang. Para tayo makalabas-labas naman ng mundo. Ay, may kasama ako. Kala niya nag-iisa. Bye ka nga mamaya. Yaon. Pababa naman, pababa. Kaya na pataas ngayon, pababa. Ganda dito. Mga ka-anxiety. Medyo madilim ang panahon, masama. Parang uulan. Parang uulan na.
Parang amato. Parang amato.
Ayun, ayan naman oh. Mga ka-anxiety. Ganyan tayo kaganda dito. Ay, ganito pala kaganda ang viewing dito. Pero wala masyadong tao. Linggo ngayon eh. Karamihan pagkalinggo, puno ang tao rito. Dahil masama ang panahon, walang tao. Basta huwag niyo lang kakalimutan mag-like, share, and subscribe dito sa ating YouTube channel, Boy Anxiety.
Santa. Santa Ursula.
Kung di nyo makita, search lang kayo ng mga video ko. Baka magkapareho, ganyan. So ayun lang guys. Hanggang dito na lang muna, mag-iibot-ibot muna kami. Maraming salamat. Bye!